Patay ang limang taong gulang na batang babae matapos na aksidente umanong matamaan ng itak sa leeg sa Barangay Bigaho Norte, Libmanan, Camarines Sur tanghali nitong linggo, Nobyembre dos. Batay sa investigasyon, pinatong umano ng twenty-one anyos na tiyuhin ng biktima ang itak na ginamit nitong pangkuha ng buko sa upuang kawayan. Nagtungo raw roon ang biktima para humingi sana ng buko, subalit aksidente daw nitong nadiinan ang pinagpatungang upuan na nagresulta naman sa pagkakatama ng itak sa kanyang leeg. Naisugod pa siya sa pinakamalapit na ospital, ngunit sa kasawiang palad ay binawian rin ng buhay.
Allegedly, sabi ng mga witness is inopen yung buko and then yung sabaw dapat ililipat sa container. And then yung bata, for out of nowhere, sabi ng mga tito at mga tita na nandun, tumakbo na lang, uh, lumapit doon sa table. Ako ang itinatong yung kamay niya doon sa uh, table kung saan nakapatong yung bolo. And then pag patong ng bata ng kamay niya doon sa table, yung bamboo on the other end, hindi nakapako. So umangat, pag-angat yung bolo, umangat din, tumama doon sa right na leeg ng bata.
Pansamantala naman na dinala ang tiyuhin ng biktima sa presinto matapos ang pangyayari at agad naman pinalaya matapos ang reglementary period.
Uh, na-hold namin siya for enough time na ma-consume yung reglementary period and related na may pumuntang kapamilya and inform us na hindi sila magsasampa ng kaso muna. But then again, yung karapatan naman ng parents na mag-file ng kaso against the suspect, uh, nasa kanila pa din naman since wala yung bata, it could fall under homicide. Considering that the minor is five years old, mas malakas, unharmed, unarmed, and then yung other person is may bolo, pwede siyang murder. So mas mahaba pa yung ano niya, prescriptive period. So anytime they can just go back and check if they can still uh, file complaint against yung suspect natin.
Nanawagan naman ang otoridad sa mga magulang at nagbabantay ng mga bata na ilayo ang anumang klase ng patalim sa mga ito para maiwasan ang ganitong uri ng mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.